Guys, nagkakagulo na po kami dito. Wag na tayong mamili. Kinsa daw in charge sa taas? Wala in charge sa taas. Ginoo ko. Ako ang gipangutanan mura bog tindira dire. <laughs> Maayong adlaw kaninyong tanan. So I'm back. This is Brenda Mage and welcome to my channel. And for today's video, this is my pang sixth outfit ko na to. Pang-anim na siya. So ngayon, nandito ako ngayon sa C T M Bodega sa tapat ng Fairmont Hotel sa May Cogon dahil mamimili ako ng mga school supply para sa aking mga kabataan doon sa aming lugar. So, malapit ng pasukan ulit. So, kailangan kong bumili ng mga school supply para sa mga bata doon. Papasok tayo sa C T M Bodega. Dito kami suki kung ano mga... Kasi dito lahat ng mga basic needs sa buong sa bahay, lahat-lahat sa eskwelahan. So, meron akong nakita dito. Kilala ko siya. Ano natin, pa, awayan natin. Magbibili lang ako din. Magkano, magkano yung electric fan, kuya? Magkano, magkano to, kuya? Ay, magjowa kayo?
Wala, nagkita na kami dito.
Nagbago na pala yung jowa mo. Umitim na siya, no? Iitom na lagi siya.
Kailangan magkakulay.
Katawa si Leon! That's You can go now. Nagunsa ka diri?
Magla-live yan. Magla-live siya.
Ah, magla-live po siya, guys. So, umalis ka na muna dito.
Promote yapon, helping C T M.
Ayoko na may kasama dito. Kanina, ang kasama ko ay ang L K doon sa Opulence. Ngayon naman siya. So,
Wala, timing lang yun.
wala. Parang feeling ko talaga, guys, pinagtagpo kami ng tadhana. Andito kami sa C T M kasi. Ay, madam! Madam, magbayad na gid mi ka. Ayaw ko na pumunta dito actually kasi kada punta namin dito, hindi kami pinapabayad ni madam. Sabi ko, pa, nakakaya naman doon, baka hindi ulit tayo pabayarin. So,
Di ba, barato gyud C T M.
yes, big brother. Barato mo gud kayo din. Tanawa mga tao, guys. Oh, pinipilahan talaga ang C T M Bodega. Grabe. Gwapa man gud kayo ang ilang kuan. Tingnan mo. Tanaw din eh. Hoy, kanang paano upgraded ako karon kay gwapa ang kamera na unsa ka. Oh, naka-Canon ko asa ni. So dito tayo ngayon kasi kagaya na sinabi ko guys, lahat ng gusto nyong hanapin andito lang yan sa C T M Bodega, guys. Hello po.
Number one, number one brand, very organized.
Oo.
Organized yun.
Organize sila lahat kahit saan ka pumunta. Basta madali mo lang hanapin. Tsaka ang ano nila dito, ano sa man picture? Gumagalaw yung mga manikin nila dito, guys. Ah, tingnan mo, gumagalaw siya. Oh, di ba? Ay, dito na pala yung school supply. Ano daw, thirty-five daw yung mga tao eh. Hoy, amang ka, mag-live na ka?
Tagtulo-tulo.
Saan ni notebook ni siya?
Grade three, oo. Ay,
thirty-five.
Kasi tagtulo-tulo.
grade one to grade tulo ka writing notebook and then tulo ka kuan.
Tagpila ang isa ka, I mean, pila ka book ba?
Napulo.
Pulo ka book sa isa. fifty lang naman sila. Ano, tagkuko natin, good for five hundred. Pila ni siya?
Napulo. ten, twenty, thirty.
Pila ka buok? Ay, pila, tagpila.
Sa isang bata, yan na to, sampu.
Ay, saba.
Dami na. Ang Ba?
Pwede ba ito sa grade six?
Dili, grade, grade one to grade three yan.
Grade one to grade
Anak kan,
Kana siya, grade four to grade six.
Try, actually, thirty lang katao dito. So, muna lang natong fifty.
O, sa isang subject, ilan?
Ay, ganun. Tagpila sa isa ka bata lugar.
Ay, hindi naman okay naman tatlo, tatlo lang.
Huwag naman yung pito.
Ah, o
Tatlo lang. Grabe kayo.
Hindi, okay lang. Pero kailan to?
lima, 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 lima.
Tag tatlo, ang isa ka estudyante, tatlo. Tatlong ano, o notebook, okay lang yan.
Notebook. So, ilan dapat natin ganyan?
Tatlo. So,
Ang hirap i-divide niyan sa sampu.
sixteen ay pa, kaya nga ikaw, sixteen, kay i- half half na to.
Kung sa sampu, tagtatatlo, thirty, kay sampu man dire. Tag...
sixteen ka kuan, sixteen,
Guys, nagkakagulo na po kami dito. Huwag na tayong mamili.
ay, thirty-six na sila.
Huwag kang mag-alala, ibenta natin yan sa mga nanay ng bata.
eighteen, eighteen.
Bilisan nyo, bilisan nyo. Hoy, bilisan nyo! Ginoo ko. Guys, may nakita ako dito, guys. Nagmamotor po siya. Uy, Ay.
Ay,
Nagmotor ka, te? Aman na padulong.
Dari na, sa igal.
Hindi ko na alam ang gagawin ko dito, guys. Uy, ay na pagkuan, uy, ka.
Palit pa ni school supply.
Ah, di ay. Kami kay para sa mga kuan man ni, uy.
thirty-five.
Ha? Mag-pencil case pa ka?
thirty-five.
I fifty na lang na, uy.
Ah.
Tagpilang isa di ay. Ayun na, kani dako-dako na. Ay, Ginoo ko.
Kasi parang hindi pare-parehas yung mga bata.
Ilan ganit, ilan?
Yung twelve. thirty, ano sila ba? thirty-five?
Oo. Yung ballpen.
Isang box na lang bilhin natin.
Kaya nga, ilan ballpen dito?
Or dalawang box.
Buy one take one daw ang solar di ngayon. Guys, hindi ko na isasabihin sa inyo kung ano yung mga dito sa mabibili ha. Kasi ultimo helmet meron sila. Meron sila mga lubricant dito, guys. May mga spray para sa mga kaibigan mo, mga peste side. Ang dami, lahat na nandito. Basta lahat ng mga kailanganin nyo dito, I'm sure, feeling ko nandito na yan lahat. So, ayan po. Nagbago na po siya. Hindi na po siya nag-vlogger, guys. Ano na siya? Lightman na po siya.
As light man. Assistant.
<laughs> Ay, mga asawa, nakita ko to kanina.
Tara, tara.
Nagsagawas di ay. Sada siya ba sa nisuga di ay? Gapa ko? Gapa ko na eh? Sure ba? Anong bag ba ko pa sa dili? Ito yung speaker nila ang buy one take one, hindi? Asan doon? Basta guys, punta lang kayo dito.
Nara.
Bisita, bisitan lang kayo. Ay, wala na silang stock.
Pero meron, dumating na sa labas.
Alam nyo ba yung ginagamit namin speaker sa bahay? Na sobrang ganda, ang dami naghahanap. Bayot, paulit-ulit ko pumunta dito, laging wala, laging nauubos.
Ah, Italian brand na.
Ah, ito.
Mm, brodo.
Brodo.
Mm, ganda yan.
Kung, kung wala kang sister, meron kang brodo.
Ah, solar lang.
Solar ni siya?
Dili, solar lang ang buy one take one.
Ay, solar pa lang sinasabi ko. Ang solar ba? Ang ganda, oh.
Ilaw ba? Bukat pag yun.
Kaya nga.
Dara tingog seven fifty.
Magkano kaya ito? Basta puntahan na lang. Pila ni?
seven fifty ra.
seven fifty lang, guys. Guys, punta lang kayo dito sa City M Bodega, ha. Kasi, hindi ko na alam paano yun. Yawa na. Mga kulo. Nakaguba, magkatahan, magbayad ng seven fifty. Hello! Andito pa mga marites ng bayan. Wala ako nakadawat sa ulan-ulan, guys, kasi hindi ako narehistro. Isa ako kakulurom, irihis ako, guys. Wala ako nakabutar kay...
Alien, alien, alien.
Oo, hindi ako nakabutar sa amo. So, congratulations sa mga nanalo, sa mga hindi. Uh, thank you for putting up a good fight. Wow, <laughs> good fight! Ang daming baso dito. Kami bumibili lagi ng baso, guys, kasi lagi na ba... Ano ba yan?
Sorry na good.
Picture, picture, picture. Kabalo ka ng vlog ko dire. Na, lubagong ko ng ulo mo karon.
Sorry.
Video mo ka na, giatay.
Sorry na.
<laughs> Thank you. Grabe kapawis, guys. Grabe, ang dami. Pwede ba kunin na akong model dito sa C T M Bodega? Ang ganda ng mga ano nila dito, oh. Dito kami. Wala ba ka nag-live? Wala ba ka nagsugod? Magla-live ang C T M Bodega, pero syempre, dili man ni real time. Hala, grabe ang kusgan kasi ate, ha? Ah.
Dito na lang natin ilalagay.
Ang ay, sorry po. Ang lahat ibibigay.
Mm-mm. Nakabag, fifteen isa.
Nagpila man na.
Ito, thirteen.
Ay, hindi. Kopi ko Blanca twin pack yan.
Oh, ay, black, black, black.
<laughs> Nasa siya kabagan. Tanaw.
Bibigyan naman tayo ng discount ni madam eh. Kompleto na ba yan? Ay, nakakuha na kayong lapis. Pantasa. Wala mo nag-vlog? Wala silang vlog, guys. Wala, wala kang income. Marami silang mga pabango, guys. Grabe, ang ganda dito sa C T M talaga kasi very complete sila. At kita mo naman, ala, busy-busy sila, oh. Ang dami nilang tao. Kinsa ning foam? Pa? Kinsa daw in charge sa taas? Wala in charge sa taas, Ginoo ko. Ako ang gipangutanan mo ra bog tindira dire. <laughs> Dugay ba na Britney? Yung mga alalay ko, magkano kaya to lahat? Katul bas kaspa ko. Si Kyle ba gusto mo ng helmet para kay Kyle? Para to sa mga bata namin. Ha? Meron din sa taas yung mga ano naman yun, mga grocery. Dito tumiyagi. Oh, nagkagto na dito. Kung gusto naman yung mga malaki mga furnitures, guys, at saka mga fake grass, meron sila. Meron sila mga drawer, table set, dining table, aparador, lahat andon sa likod, sa kabilang building.
Five six yan, dalawa, di ba?
Dito, mga basic materials. Ayan. Ano, fifty ninyo?
Oh.
Kasi akala ko thirty.
Ginawa fifty. Pero kulang pa yung
fifty, fifteen yun na. Para to sa mga ano, bata. Kasi malapit na pasukan, tapos nag nag nagtanong yung tita ko kasi sila yung nag-handle doon na mamahala sa aming mga kapitbahay, sa mga kabataan. So, this is going to be my gift for the kids na papasok sa school. Thank you so much, C T M Bodega. Ito na po yung nanakaw namin. Nanakaw. Thank you, ma'am. <coughs> Martin. Thank you so much, C T M Bodega. My God. Kaya kayo, kung gusto nyo ng mangmaramihan or mangumpra, ano nangumpra? Mamili na pangmaramihan na kahit anumang mga items, lalong-lalo na sa school ngayon dahil malapit na ang pasukan. Punta na kayo dito sa C T M Bodega. Dito lang sa tapat ng Perm one sa May Cogon, Cagayan de Oro City. So, I shall return. Wala, oh, mabigat pala. Thank you so much. Bye-bye. Thank you, madam. Ano man eh? Yung tip. Yung tip niya. Hawakan yung tip niya. Thank you, madam. Thank you. Bilisan natin baka magbago pa isip ni madam. Thank you so much.